Hi guys! From Chie Navarro's channel, this is your Chikadora. Arat na guys at samahan nyo kami ng aking mga kaibigan na sina Mean at Cyril dahil kami ay magko-coffee break. Actually, ang tagal na naming plan nito pero ngayon lang natuloy. Actually, July pa to guys eh. Kaya lang ngayon pa lang to na-edit. Ang dami rin kasing ginagawa ng mga anak ko. Ang hirap sumingit talaga. So yun, medyo naawa naman si Bunso. Kaya eto, na-edit din. Pero konting effects lang ang pinagagawa ko and hindi na katulad ng dati. Kasi nga yun, medyo madami na talaga and magmi-midterm pa sila. So anyways guys, eto nga at napag-ayaan naming tatlo na mag-coffee break kami. Hilig kasi namin ng magkape talaga. And napagkasunduan namin na tumungo, wow lalim, dito sa Seattle's Best. Yan, one of my favorite coffee shop na nilalagian ko din during my past work. Yan, ang sarap kasi talaga ng tumambay sa mga coffee shop. Yan, para mag-unwind. Yan, lalo na kung mahilig ka naman din talagang mag-coffee. And peaceful talaga. Pero magkukwentuhan pala kami, hindi pala kami mag-work. Yan, kasi makikita nyo, di ba, karamihan na nagpupunta dito, nagkakape, nag-work, ganyan. Ganyan ang buhay ko dati. Tapos yan. Pero ngayon, pupunta kami dito <laughs> para magchikahan. So yan guys, ito ay sa may Tikay, Malolos, Bulacan. And yung dalawa, nag-o-order pa ng food nila. And ayan, ito yung aming napiling spot. Actually, dapat sa second floor kami, pero medyo puno and hindi kami kasya. Kaya dito na lang kami. So yun guys. Ang hirap kapag wala si Chen, wala akong taga-video.
Ga.
Siyempre ikaw ang inaayos ko dyan.
Uy, hindi yan picture.
Ano ba yan?
Video yan. Basta, huwag niyong pansinin.
Tapos ako inayos nito.
Kunyari, hindi niyo alam.
Hindi, alam ko na.
Kumari ka dito!
Lang kita kita.
So, ganun yung kaya natin kapatid niya.
Ano ba yan?
Ala, nagbibideo lang, tapos di naman i-upload.
Uy, ina-upload ko yan.
Ito, nakaraan, di ko naman ako.
Na-upload ko yan. Naka-vlog yan.
Masarap!
<laughs> Tamang-tama yung lasa.
Okay. Dahil ko ako sa'yo, nagpa ako na lang ng ano,
Sarap.
So, may pa pala.
ng ham, tsaka ng cheese.
Parang nakakasuya rin yung ano mo, yung order mo.
May pandesal doon.
Nakakasuya.
Kasi cheese, oh.
Hindi naman.
Maraming cheese.
Ito, tikman nyo, masarap.
Eh, yan ang hindi ako
Hati mo nga ako, te.
Favorite ko to Ha?
kumakain. Yan ang hindi ako kumakain.
Oo, favorite ko to. Kumuha kakalahati, ayun, oh. Yun nga lang, di ko talaga din naubos kasi sobra rin siyang tamis. Pero mas matamis yung kay Mean.
Ay, oo.
Ito masarap.
Yan ang hindi ko kinakain. Ang garo kaya, ang bantot ng amoy.
Ayoko talaga ng cinnamon.
Ah, di ba mahilig ka nga sa ano?
Bantot nga ng amoy.
Ayoko.
Kaya ayoko niyan. Kuya may kasal. Ay, ano patay ko.
Sino?
Si kuya nandito doon.
Bakit?
Maliit na binigay. Tama lang ba binigay sa'yo? Hindi ka kaya. Ay, uy! Puso na mo. Uy, lagas.
Naunahan mo pa si Mean.
Teka lang.
Uy, ano yung mga chika? Magchika naman kayo. Uy, ikaw, Sai, anong meron ka bang aaminin sa akin?
Sa'yo lang may chichika.
Hindi, mute ko yan, kayo mag-alala. Ako na bahala mag-voice over.
Yung aamoy? Aamoy ko.
May boyfriend ka na.
Dapat ikaw dito eh.
Ano? Situationship.
Ano yun?
Yung ano?
Millennial, ano ba yan?
Parang kayo, pero wala kayong label.
Ano tawag? Ay, ayoko na, lugi tayo dun.
Hindi kayo pwede magbawal sa isa't isa.
Lukaret ka. Payag ka lang.
Off mo lang yan.
Ha?
Off mo lang yung video mo.
Ganun.
Nakamute nga yan. Mute ko yan. Hindi ako, nagvo-voice over lang ako pag ano.
Ikaw kasi ikakwento din. Napagkwentuhan namin ng mga oras na to.
Mute.
<laughs> Ganun din.
<laughs> Actually, ito na pag-usapan namin.
Minute ko lang talaga.
Ano nga ba yung tawag doon sa relationship?
Situationship.
Bago ba yan?
Beto mo lang yan.
Hindi, meron.
O, ibenta mo yun!
Ay, meron nun. Search mo. Wala lang ako data.
So, ayan guys. So, bago pa ako mabengbang ng dalawang ito, i-mute ko na yung mga pinag-usapan namin, di ba? Yon. So, medyo personal na kasi and ayoko naman na i-brought up sa media <laughs> yung kanilang personal life. Yan. So, ang ate lang naman nila ang vlogger and hindi naman talaga nila buhay ang mag-vlog. So, yun. So, i-keep na lang natin yun sa aming tatlo. Sabi nga nila, 'di ba? So, promise is a promise. So, ayan na, guys, naka-mute and mag real talk na lang ako para yan. Pero guys, masaya naman yung usapan namin and nagbigay lang kami ng Konting advice kay Cyril tungkol sa love life. And yun lang. May mga pagkakaiba-iba kami ng opinion, pero huwag kayong mag-alala guys <laughs> kasi umuwi naman kami ng okay kaming tatlo at magkakabate. Yun. And nire-respeto namin kung ano man yung desisyon ng or opinion ng bawat isa. So yun guys, natutuwa ako na dumadami ang aking mga bagong kaibigan. Yan. So sabi ko nga, these are my newfound friends, si Mean at si Cyril. Yan. Actually, 1 year na ako dito sa Pihakto. And yun, masaya ako na yung dalawang ito ay dalawa sila sa mga taong nag-warm welcome sa akin. And I love you guys. So, yun. Sabi nga, di ba guys, may mga aalisin na tao sa'yo si Lord para palitan ng mas mabubuting tao. Sa past kasi, ang dami kong minahal na kaibigan at kamag-anak. Sabi ko nga, nung mga nakakaraang vlog ko, buwis buhay ako pag nagmahal ng kaibigan at mga kamag-anak. Ate, wala kaming pangkain. Ate, wala kaming tutulugan. Ate, inaway kami ni ganito, ni ganyan. <laughs> Lahat yan dinala ko. Akala nyo ba guys? Ang problema nila, pinoproblema ko. Ganun ako dati eh. Alam nyo ba yun guys na sa sarili ko kasi pinangako ko na kapag umangat ako, aangat tayo ng sabay-sabay. Sabi ko dati, akala ko ba what you sow is what you reap. So nagtanim ako ng pagmamahal, ng kabutihan, pero ganun pala yung ipapalit nila, nakapalit. So ganun talaga eh. Ganun talaga ang buhay. So along the way naman guys, may mga bagong tao sa buhay natin na makikilala natin na sila pala yung magbabalik ng mga nagawa mong maganda sa ibang tao dati. Alam mo yun guys? So, totoo naman pala yun. Maniwala tayo sa kasabihan na yun na what you sow is what you reap. Yun nga lang, hindi yung mga taong ginawa natin ng mabuti ang magbabalik nito, kundi mga bagong tao na sa buhay natin. Di ba ang saya? Yun guys, pero past is past. Sabi ko nga, this is not only real talk. Gusto ko magkaroon tayo ng eye-opener para sa lahat. Yun lang, para mas maging masaya tayo, kung ano man ay maiayos natin ang buhay ng Bawat isa, yun. So, walang bitterness. Dapat maging masaya tayo. Ngayon, kung nakikita ninyo na ang tao bumabangon, inaayos talaga yung buhay niya, maging masaya tayo para sa kanila. Kasi guys, 'di ba, hindi nyo naman sila matutulungan eh kung mangangailangan sila ng tulong, 'di ba? And ako kasi ganun yung ano ko sa buhay. So, masaya ako kung ano man yung mararating mo sa buhay mo, 'di ba? Kung magiging maunlad ka, masaya ako kasi mas gusto ko 'yun, yung maunlad ang lahat. Hindi yung, siguro ganun din yung tinuro sa akin ng mami ko nung araw. Yung kahit sa aming magkakapatid, hindi ako tinuruan ng mami kong maging selfish. Yung kung ano yung meron ako, kailangan ibahagi ko. And hindi pe pwede na ako lang ang masaya, ako lang ang maganda, ako lang ang kumakain ng masarap. Yon. So, hanggang sa paglaki ko, nadala ko. <laughs> So, pero mahirap din pala yung ganong ano, no, nakasanayan mo. Kasi, yun nga, tao lang, masasaktan ka kapag ka ang ibinalik sa'yo ng mga taong ginawan mo ng mabuti, eh, hindi maganda. Yun lang. And ako, sabi ko nga, di ba, mapagpatawad ako. So, happen lang na may mga tao na, kasi si ate, mabait yan eh. So, kahit natapak-tapakan natin yan, mababalikan pa rin natin yan. Yun, ganun kasi yung isip nila sa akin. And so happen na ngayon, nagigising na ako sa katotohanan, nagiging matibay na ako. Yun, yung hindi na ako masyadong malambot. Kasi, yun eh, paulit-ulit lang nilang gagawin yung mga bagay na yun sa'yo. So, hindi naman sa lalayuan mo sila and tatapusin mo na yung kung ano man yung magandang mga pinagsamahan nyo. So, happen na medyo ididistansya mo lang ng konti yung sarili mo. Oh well guys, that's all for today's video. Matatapos na po ito and ito ang aking bagong <laughs> content ngayon, ang Lafang with Chika and Real Talk. Yan, so abangan nyo pa ang ating mga susunod na kabanata. So, nakalimutan ko yung pangalan ng mga in-order nila, pero ako naka green tea dyan and syempre ang paborito ko lang naman dyan is yung aking, syempre ang paborito ko ang cinnamon. Yan. Matamis, pero hindi ko alam eh, pero gustong gusto ko talaga siya. Anyways guys, sa mga susunod nating vlogs, yon, kwentuhan, with kainan, and sa mga pupuntahan natin yan, sasama ko rin kayo. Okay? So, to Mean and Cyril, thank you very much guys.